area. Yun. Bangus. Ayun, magandang umaga sa mga Lodi Bells. Yun, no? Ah, laki ng bangus, no? Oh. bangus na kuha, yun. Hmm. Magandang umaga sa iyo, mga Lodi pa? pa? Ay, shark. Baby Baby shark. White shark. Ay, favorite ni Chip Joy, tanggalin yan. Hehehehe. <laughs> <laughs> Ayun, nagkusang umalis Grabe. natakot kay Chip Joy bangus. Oh. Bangus. Oh. daming bangus bangus mga idol yung mga ganyan na size na ano sarap daing yan bangus yun yung laki nung sa unahan no ano yun bulan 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 sa 2, 3, 4 dami 4 bangus 5 4 pa, uh, apat pa Isang Apat sa Apat may maliit Liyaya, idol. Liyaya, dalawa, idol Maraming maliit no? no? no, na ba ba? ba? Lady fish Ayun no Puro bangos na ito, sa dulo Ang dami Masap. Mga bay Sarap yan Ang laki no ito, no? Idol Iyan no ito. Oh, sunod sunod, puro bangus. No, puro bangus. No, bangus, puro bangus. Oh, daming bangus. Ulam. Yung isang nakalatag doon, mga malalaki doon, malaki mata yun eh. Oh, malaki ito. Oh, y ito yung mga nakalusot doon. Lalo na pag doon nag ba na? Naglatag ba? Hmm Kunti lang yung tilapia. Na. Oh, kunti lang tilapia. E eh no, dalawa oh, magjowa na bangus oh. Hala. Hala, hala. Anong meron? Hala, bangus Hala, bangus Ito pa no. Ito sa dulo, dulo. sa dulo. Allah. Allah. Ula, to? Ito, nabira. Pisi ito. <tod> ang Ay, Ay, got, Ayos ah. <laughs>